Uh, kaharap na po natin ang isa sa ating pong uh, hinahangaan na senador at magna number one po itong senador, mga kababayan.
Number one yan.
No other than Attorney Congressman Senador Marcoleta.
Number one yan sa D D S. May
Sir, live po kayo ngayon sa V M R Channel sa YouTube. Tagahanga po ninyo, isa pong D D S vlogger, V M R Channel.
Pangalan, V M R Channel.
Uh, sir, una ko pong tanong, uh, ano po ang aasahan sa inyo ng taong bayan sa inyo pong uh, paghangad ngayon na tumakbo po kayong senador?
Ipagpapatuloy ko yung aking advocacy na ang pamamahala sa ating bansa ay kailangan nakabase sa katarungan, sa pagkakaisa, sa katwiran at sa katotohanan.
Kapit mo may mic.
Hindi dapat nag-aaway-away ang mga leaders natin. Sapagkat pagka nag-aaway-away ang mga leaders, ang uh, nagkakaroon ng uh, epekto ay sa ating mamamayan. Kapag ka ang mga leaders natin ay nagsasama-sama at uh, nagkakaroon ng pagkakaisa, isang mabuting bagay yon. Kung titingnan mo halimbawa, ang lahat ng leaders iisa lamang ang direksyon, iisa lamang ang kanilang gawain, at lahat ng kaisipan nila ay nakatuon sa ikabubuti ng mamamayan.
Kapit mo yung mic.
Naisip niyo ba kung gaano kalaki na progreso ang uh, ibubunga nito sa ating bansa?
Ako na mag-ano hawak nito.
Pero kapag nagsimula na mag-away-away, katulad ng nangyari ng mga nakahuling araw, pati ba naman na hopya ay pag-aawayan natin? Ito yung makikita mo na napakalungkot na mangyayari. Makukompromiso, mawawalan ng uh, kabuluhan ang uh, lahat ng ginagawa kapag walang pagkakaisa. So ang aking pagtakbo ay sumisimbolo, lumalarawan sa aking pagnanais na magkaroon ng tunay, ulitin ko ah, tunay na pagkakaisa. Kasi ito lamang ang basihan para umangat ang ating bansa.
Congressman, napansin po namin noong uh, nagkaroon po ng hearing patungkol po dito sa budget ni Vice President Sara Duterte, ay uh, isa lang po kayo sa nag-raise patungkol nga po dito sa tinatawag na yung kaugalian ng Kongreso. Bakit po sa tingin po ng mga viewers mukhang hindi po yata ginagalang ng mga kasamahan ninyo?
Yun nga yung nalulungkot ako. Kaya lang, yung minsan, intindihin mo na lamang sila. Lahat kasi ng mga nagtatangka na pagtatanungin ng Vice President, mga bagito kasi lahat yun eh. Ako, tumagal ako sa Congress, naobserba ko yung uh, tradisyon at paggagalangan sa kapwa uh, sangay ng pamahalaan. Pagka executive department, legislative at saka judiciary, yung mga pinuno nito, dahil sa ang basehan dito ay paggagalangan at pagtitiwala, hindi na tinatanong yun eh. Kasi paglalatag lang yun ng, ano eh, ng budget. Ang ginawa nila, sapagkat bagito sila at di nila naiintindihan, akala nila yung pagharap ng Vice President ay investigasyon. Nakalimutan nila. Budget briefing lang yun. Hindi naman na ibig sabihin, kung susundan namin yung tradisyon, hindi naman ang ibig sabihin ay pinagtatakpan natin kung ano man ang anomalya. Kahit anong opisina ng gobyerno na nakasulat sa atin sa Saligang Batas, hindi makakaiiwas doon sa accountability. Lahat ng opisina, lahat ng naglilingkod sa pamahalaan, accountable tayong lahat. Walang iiwas doon, walang exempted doon. So iba po yung iba po yung nagpipresent ka lang ng budget. Iba naman yung susuriin yung pagkakagasta ng budget. Eh ang gusto nila, sila yung susuri. Ang gusto nila, C O A na lang sila. Eh ang sinabi ko, di mag-resign na lang kayo as members of the House of Representatives, mag-apply kayong lahat sa C O A. Oh, para sa ganun, tama yung ginagawa nyo. Huwag niyong uunahan ng C O A. Di ba? Doon kami nagkakaaway-away. Ngayon, kung hindi nila makita yung katwiran, wala na akong magagawa. Tinanggal nila lahat ako sa komite. Okay lang sa akin yon. Kahit ano pang gawin nila, wala akong, wala akong problema doon. Basta tilalaban ko kung nalalaman kong tama. Yun ang prinsipyo ko eh. Wala akong alam na ibang prinsipyo, kundi yung tama at saka yung matuwid.
Ah, nabanggit niyo po yung pagtanggal sa inyo sa lahat ng komite ninyo. Ano po ang inyong nakikitang dahilan bakit po nila tinanggal kayo?
O eh dahil hindi nila mapangatwiranan yung sinasabi ko, ayaw nila tinuturuan ko sila, ayaw nila na pinaalalahanan ko sila sapagkat tama yung sinasabi ko. Wala silang mas matibay na argumento sa sinasabi ko. Palagay ko napapahiya sila. At pagkatapos, ang gusto nila siguro ay magmina sila ng ebidensya laban sa ating pangalawang pangulo na alam ko naman walang basihan, walang katwiran, at nakabase lahat sa iligal na pamamaraan. Sabi ko sa kanila, bahala kayo sa buhay niyo kung gusto niyo magmina ng ebidensya ng walang basihan. At gagamitin niyo siguro, kung uh, nag-iisip kayo ng impeachment, nasa sa inyo yun. Kaya nila ako tinanggal para sa ganun siguro kung magpapal <laughs> sila ng impeachment, ay hindi na ako siguro makakapagdepensa. Yun ang akala nila. Nagkakamali sila. Habang nandun ako, ilalaban ko yung tama. Gusto nila, tanggalin nila ako sa House of Representatives. Pero mahirapan sila.
Kung regarding naman dun sa ano, di ba, ang gusto nyong mangyari pag naging senador kayo, yung function ng oversight committee. Kasi kulang yung eight minutes nyo nung nagpapaliwanag eh. Ano ba yung important uh, uh, kahalagahan ng oversight?
Yung oversight kasi, kinakailangan suriin mo, tingnan mo kung yung pagpapatupad ng mga batas na ginawa namin ay nangyayari. Anong saysay, anong halaga ng batas na ginawa mo? Ang tagal kaya ng paggawa ng batas? Ang gastos kaya ng paggawa ng batas? Pagka nagawa mo, bigla mo na lang ilalagay sa cabinet, di mo gagamitin? Saan ka naman nakakita? Ikaw, bibili ka ng sapatos, ng damit. Hindi mo gagamitin, ilalagay mo lang sa cabinet. E di nabulok yun. Sayang naman yun. O eh, paano yung layunin ng batas na yun? Di ba para sa tao yun? Walang gustong gumawa nun. Ang gusto nila puro ngawa, puro salita. Kamukha ngayon ng mga kilala ninyo, puro salita.
Ano ang maaasahan namin sa isang ah, Congressman Marcoleta patungkol nga po dito sa mga napupuna ninyo ngayon sa Kongreso at dito naman pagdating niyo sa, sa Senado?
Ang maasahan po ninyo ay isang tapat, malinis, at walang pagkukunwaring paglilingkod. Itatama po natin yung mali, ilalabas natin yung mali, mangyari na yung mangyari. Kapag napunta ako doon, ituturo natin sa kanila kung paano ang pagiging senador. Makikita nyo kung ano talagang gawain ng isang senador. Bahala sila sa buhay nila kung kokopyahin nila ako. Pag kinopya nila ako, makikinabang ang taong bayan. Pag hindi nila ako kinopya, mapapahiya silang lahat. At bahala na kayo kung anong gagawin nyo sa kanila.
Last na lang na tanong, Kong. Ah, pakipaliwanag sa amin kung ano ba talaga ang ibig sabihin. Kasi po, ang nangyayari, lagi pong marami po ang mga ah, committee na nag-iimbestiga. At sinasabi ito daw po ay in aid of legislation. Ano po ba ang ibig sabihin pagka ganito? Bakit po wala pong nabubuong batas?
Iyon pong inquiry or investigation in aid of legislation, ang ibig sabihin nun, kaya ka lang gumagawa ng kaukulang pagdinig in aid of legislation sapagkat gusto mong magpatulong. Kaya sabi niya, in aid of legislation. Sa ganang amin, merong mga bagay na kung minsan nahihirapan kami para buuin ang isang panukalang batas. Kaya kailangan namin ng makakatulong namin. Kaya kami tumatawag ng resource persons. Ibig sabihin, kaya mo tinawag yung tao na yun para tulungan ka na buuin yung panukala na hindi mo makumple-kumpleto. Okay? Ibig sabihin nun, bago ka magtawag ng inquiry in aid of legislation, in aid of legislation, meron ka ng panukalang batas na dala-dala. Blanco na lang yung iba, yun ang gusto mong buuin. Kaya ka tumawag ng mga tao, makatutulong sa'yo para buuin mo yon. Ngayon, wala yon. Ibig sabihin, tatawag lang sila in aid of legislation daw, pero wala naman silang binubuong batas. Tingnan po ninyo, Ilang tao na yung kanilang tinawag. Hindi nyo na mabilang kung ilan sila. Ilang tanong na ang itinanong. Ano ba yung threshold? Ilang tanong ba ang kailangan mo para mabuo mo ang isang batas na iniisip mo? Ang problema, wala silang binubuong batas. Kaya kahit isang milyong tanong o tatlumput apat na track na tanong ang itatanong nila, hindi, hindi sila titigil. Walang direksyon dahil walang legislative purpose. Walang limit. Ang ibig lang sabihin niyan, hindi sila nag-iimbestiga in aid of legislation, but they are investigating in aid of prosecution. Isang bagay na mali at hindi pinapayagan ng ating saligang batas. Sabi ng ating Korte Suprema, ang Senado, ang Kongreso ay hindi binuo para mag-imbestiga ng krimen. Hindi kayo piskal, sabi niya, hindi kayo korte. Kaya ang sabi, magtatawag lang kayo in aid of legislation. Yun ang limitasyon nun. Tanungin mo sila, sa dami ng mga taong, sa dami ng taong tinawag nyo na na humarap sa inyo, ilan na po, ilan na po ang naisip nyo na legislation? Ang sasagot nila sa inyo, wala. Nasagot ko ba?
Nasasayang ang pondo.
O kaya nga hindi ako sumasama sa QUADCOM.
Ah, yun palang dahilan.
Nakita nyo ba ako sa QUADCOM?
Bawal daw po kasi yung may isip dun, Kong eh.
Hindi yun.
Ano yun, Kong?
Ayaw kong pumunta ron dahil wala sa hulog yung QUADCOM.
Yun nga.
Walang legislative purpose. Sasama ako doon kung merong legislative purpose. Titingnan ko, ano ba yung ginawa na ninyo? Asan ang mga blanco na dapat bu-, na dapat punan? Kailangan i-fill up mo lang, di ba? Halimbawa, sampu yung provision ng panukalang batas. Yung dalawa doon, nahihirapan ka. Kaya ka tumawag eh, ng taong tutulong sa'yo. Pagkatapos na tumawag ka ng taong tutulong sa'yo, bakit mo hinihiya yung mga taong tutulong sa'yo? Kapag ka hindi niya masagot o ayaw niya sagutin, ikukulong mo. Tama ba yun? Hindi tama yun, sabi ng mga desisyon ng Korte Suprema. Kinakailangan meron kang legislative purpose at ang pangalawang standard, there should be, there should be the rule on pertinency. Ibig sabihin, kung yung tanong mo hindi naman pertinent sa ginagawa mo, wala kang karapatang magtanong ng gano'n. Sana maintindihan ninyo. Medyo technical, ngunit sa abot ng aking makakaya, gusto kong ipaliwanag sa inyo para kayo mismo ay maging daan, maipaliwanag niyo sa mga tao na kung minsan na nami-mislead, akala nila eh, akala nila eh, ganun na ganun. Hindi po. Kapag ka tayo nag-iimbestiga ng walang direksyon, hindi po pina, hindi po pinahintulutan ng batas. Tandaan po ninyo, ang Senado o ang Kongreso ay hindi piskalya.
Lalong hindi korte. Kami po'y gumawa-gawa ng batas. Kung wala kaming nakaham, nakaambang batas, hindi kami dapat gumawa ng inquiry in aid of legislation. Okay?
Follow up, Kong. Kung wala pala silang nakikita kayong purpose, ano sa tingin ninyo ang purpose nila?
Ang purpose nila? Wala. Ang purpose nila ay magpasikat. Ang purpose nila ay durugin ang gusto nilang durugin. Alam naman ninyo kung saan patungo yun eh. Di ba? Hindi naman kinakailangan banggitin pa natin yung pangalan ng tao o mga taong gusto nilang uh, hiyain o yun ang subject matter ng lang inquiry. Hindi ba? Apat na komite na ginawa sa iisang komite. Hindi pa nangyari yun sa buong panahon ng aking pananatili sa Kongres sa mahabang panahon. Ngayon lang nangyari. Ngayon lang nangyari sapagkat meron silang gustong i-prosecute na isang tao. At kilalang kilala na ninyo kung sino yon.
<laughs>
Kaya ayaw ko sumama sa isang pagdinig na walang kakwenta-kwenta. So, malinaw.
Malinaw. Kong, last message.
Thank you.
<laughs> Yun ang mga kababayan. Ayun po.